O ate, ba't nakabihis ka? Bakit? May pupuntahan ka na naman? Sabado ngayon ah.
Eh ano naman kung Sabado?
Siyempre ate, walang pasok.
May performance task nga kami. Diyan ka na nga, magpapaalam muna kay tatay. Tay!
Oh, bakit anak?
Magpapaalam po sana ako na pupunta sa bahay ng kaklase ko.
Di ba Sabado ngayon?
Oo nga po, Tay, pero may group project po kami. Bawal pong di pumunta. Magagalit yung leader namin. Mamaya hindi niya pa ako isama sa my grade.
Ano tay? Papayagan mo na naman si ate? Lagi na lang siyang umaalis tuwing Sabado. At ako ang naiiwan. Hindi na naman niya ako matutulungan sa gawaing bahay.
Anak, pagpasensyahan mo na ang ate mo. Tungkol sa pag-aaral naman ang pupuntahan niya.
Nakakasiguro ba kayo, Tay?
Anong ibig mong sabihin, Nova? Na naglalakwatsa lang ako?
Ikaw ang may sabi niyan, ate!
Magsitigil nga kayong dalawa! Ikaw ay ka. Siguraduhin mo lang na project ang pupuntahan mo. At hindi yung paglalakwatsa, ha?
Opo, Itay. Sige po, alis na po ako.
Agaan mo ang pag-uwi mo, anak, ha?
Opo, Tay. Hindi ka nga dyan.
Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal-tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging makintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!
Opo, Tay. Hindi ka nga dyan.
Ikaw naman, anak. Intindihin mo naman ang ate mo.
Pero, Tay...
Wala nang pero-pero, anak. Sige na, bumalik ka na sa kusina. Yung sinaing mo parang nasusunog na.
Sige po, Itay.
Salamat ah, at pumayag ka na makipagkita sa akin ulit ngayon.
Hindi ka ba papagalitan ng tatay mo, Aika?
Huwag kang mag-alala Ron, hindi alam ng tatay ko. Ang alam ng tatay ko, group project ang pinuntahan ko.
Lagi mo na lang itong ginagawa.
Init.
Baka mamaya sabihin ng tatay mo hindi ako mabuting boyfriend sa'yo. Hindi pa naman ako nagpapakilala sa tatay mo.
Ron, saka na yon. Panigurado, ayaw mo na ni tatay na magka-boyfriend ako. Sasabihin lang niya na bata pa tayo.
Mas lalong magagalit yon kung malaman niyang nagkikita tayo ng patago.
Yung kapitbahay namin si Aika yun ah. Ang sweet naman nila nung kasama niya. Mapicturan nga.
Kasi naman, kapag walang pasok, ang daming pinapagawang gawaing bahay. Kakapagod.
Ikaw talaga.
Ayos. Tao po! Tao po!
Sino kaya yun? Ang dami ko pang ginagawa eh.
Tao po!
Storbo naman. Andyan na! O Ate Ekang, bakit ka nandito?
Nakita ko nga pala yung kapatid mo sa plaza, si Aika. May kasamang lalaki.
Ang pagkakaalam ko, nasa bahay siya ng kaklase niya, gumagawa ng group project.
Kaklase?
Oo ate.
Ganito ba yung group project?
Nakatambay lang pala si ate kung saan-saan.
Siguro boyfriend niya to. Ang sweet nila eh.
Siguro nga ate, isend mo nga sa akin yung picture para isusumo ko siya kay tatay.
Sige.
Nasaan na ba yung batang yon?
Andito na po ako, Tay. Ano po?
Mabuti naman at maaga ka, anak.
Opo, Tay, kasi...
Kasi ano ate, dahil hindi talaga group project ang ginawa mo?
Ano bang sinasabi mo, Nova?
Nagkukunwari ka pa ate.
Anong ibig mong sabihin, Nova?
Hindi po talaga siya gumawa ng group project, kitay. Nakipagkita lang siya. Ewan ko kung boyfriend niya ba yun o ano.
Huwag ka nga magsabi ng kasinungalingan kay tatay.
Kasinungalingan ba ate?
Eto, Tay, may picture siya dito. Binigay ni Ate Ekang.
Ano? Totoo nga. Ay ka, bakit ka nagsinungaling na may group project ka? Sino to? Boyfriend mo ba to?
Opo, Itay.
Ang bata-bata mo pa, may kasintahan ka na? Akala ko pa naman, nag-aaral ka ng mabuti. Yun pala, nakikipagkita ka lang sa kasintahan mo. Kailan ka pa natutong nagsinungaling sa akin? Eh di totoo nga, na tinatakasan mo lang ang mga gawaing bahay.
Sorry po, Itay.
Nagtiwala ako sa'yo, anak. Hindi ko akalaing magsisinungaling ka sa akin. Simula ngayon, hindi na ako agad maniniwala sa'yo. Tatanungin ko muna ang mga guro mo bago kita payagang umalis dito sa bahay. Akin na yung cellphone mo!
Tay, wag po!
Akin na, bigay mo sa akin!
Sorry po, Itay. Hindi na po mauulit. Nagkamali po ako. Magiging masunurin na po ako.
Ate, sorry din sa'yo. Nagsumbong ako kay tatay.
Anak, tama lang ang ginawa mo. Kung hindi ka nagsumbong sa akin, baka kung mapano pa ang ate mo.
Ako dapat ang mag-sorry sa'yo, Nova. Kasalanan ko din naman. Nagkamali ako.
Wala na yun, ate.
Sorry, Tay. Sa katamaran ko. Ngayon ko lang po kayo nakitang nagalit ng sobra. At ayaw ko po kayong nagagalit.
Mga anak, ang tanging gusto ko lang, magpakabait kayo. Mag-aral kayong mabuti at makapagtapos kayo. Hindi magandang nagsisinungaling para makatakas lang sa bagay na ayaw nyo. Gusto ba ninyo kapag nasanay na kayong magsinungaling at nalaman ng ibang tao na nagsisinungaling kayo? Sa tingin ninyo, may maniniwala pa ba sa inyo?
Wala na po, Itay.
Oh, di ba?
Tama. Tama si tatay.
Tayo, parang nangasa na naman si Nova.
Hindi kaya.
Kayo talaga. Tara na nga sa loob. Baka nakapagluto na ang nanay nyo.
Sige po, Tay.
Sige po.